Welcome to Meet Maha! And I'm with yeah! the killer yeah! bride! Welcome to yeah! our... Welcome ano. to Killer Bride! Welcome to Killer Bride Bawat ten pupuntahan natin at makikikulo tayo. Makikilala niyo ang bawat isa by their name and by their feelings. Okay. Please like and subscribe! Let's go! One, two, three! Chirin! Hi! <laughs> Meet nyo sila each other one by one. This is Manehichu. And this is Tita Malu. Yeah, one and only. The one and only Tita Malu. Mayor, Marshana, Papos. Mayor. Hi, Lauren. This is Lauren Borges. And what's your name here? Tessa. This is Tessa. Alejandro. This is Alejandro. Richard Wow. Tita Jubel. What's your name? Antonia. Ikaw hindi mo alam eh. Dragona Antonia di Barcelona. Okay, <laughs> sa next steps naman tayo. Uh -huh. Aha. <laughs> sa tent mga Man girl. Manggugulo to, manggugulo. <laughs> oh guys, let's meet each other by one by one. Okay, what's this is my what's your name here? Hi, um, Mildred. Po. Mildred of the Killer Bride. Ayan. Marco and I'm playing Kyla. Wow, fuck you too. ni Joseph Marco. <laughs> wow. oh. Tano ba nito? Tano ba ng gan na well, bata? Okay, ako po si Sonia. Yes, Sonia. <laughs> the Luna and the Mommy. The <laughs> Luna and the Mommy. Luna, where were you? <laughs> <laughs> I'm sleeping. Good morning. <laughs> <laughs> si Mama Agot. Yes, Mama. Siya ang makeup artist ng buong bar. Yes, CBL. Okay, si so Angge okay. um, ang aming um, wardrobe stylist sa lahat din ng artista na ikot na niya. Ngayon, <laughs> pupunta tayo sa tent ng boy! Yes! Let's go to the boy! Ay, ay tulog sila. Berber! Dupshe! Tulog din si yes. Vito. Berber! Kaya mo pa ba? Pagod ka na? Joshua, Berber! Do you love us? Yes! Ang bait ba ito? Grabe oh, tulog na. Babies ko. <laughs> <laughs> uh, yung mga babies mo iba. Oo, oh, di ba? Uh. Kaya na po ulit, balik tayo dun sa tent natin. Oh, so sa... si Pamu, nandito siya dahil marami akong PADGET! Siyempre guys, number one kay Ate Maha, hindi mawawala dito yung mga foods. Wait, wow. number one. Nagpapansit. Oh, nagpapansit nang... nang... ako today. So, Yay! yung Johnny, para parating pala kayo mga bakla! pag pinayagan kami mag-shoot, ito tour namin kayo. Yes, makikita okay, niyo yung kabayo ni Ate Maha. Actually, na maraming kabayo dito si Ate. <laughs> okay, pwede <birdie> pa. <laughs> Di ba? Okay, wait for us later. Ito yeah. so, kami ngayon sa Lucena. At ito at, na yung revelation. Ang pinagdado. Ang ayaw pa rin niya mawala sa paningin ko. Hmm, hindi naman. Isa siya sa mga gusto kong makasama sa taping. Kasi yung pag inaantok ka na, yung may aasa rin ka. Baka mo naman mambo? Oo, layo. kayo layo. layo, -layo, layo, -layo so ba't ako dinuduguan? Yan ang alamin niyo. Ano nangyari kay Camila? Actually, hindi ko talaga. Ma! Eh. Ma! Ma! So, na kapanayi Chu parang nakabili ng accessory na walang uwian. pero, pero uwi no, patardy yeah. walang uwian. Uh -huh. uwi siya. mamaya pagkatapos ng ano niya kasi may yung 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 siya. yung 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 niya. Miss niya, daw. <laughs> so, uwa, niya. <laughs> <laughs> pag yung niya yung yung Hoy, huwag kang masyadong kiligid ka, ha? Masyadong, Hello, ano, feel na, feel F na F na. F na. Hi, Trek! Direct Pride. Right. Right. Yeah. Say hi to our Beshies, ating vlog. Hello. Pack up ka na ba? Pack up na ba. So, pack up na kami. Ika third day namin tomorrow at nandito kami ang aking mga roommates. Hi, oh, uh, connecting room. Is this is not connecting room. What you call? What you call? sa friend, you go, you go there. It's 11 something plus. 11! Ang call time namin bukas ay 8 a.m. Day 3. Fresh ka pa ba? <laughs> Fresh ka pa. namin ang set. I am si Becky. Ano ba yan? Ang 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 Keep, keep diba? Oh, thank you, Anna! March today, it's our third day caving day with Ari Mo! Ari Ay, sorry! <laughs> Try natin, baka hindi tulog ang boys. Dahil umaga na. Oo, oh, dahil gagulo tayo. So, sino-sino ang magkakasama sa tent? Wala diba? pa rin ang magkasama. Oo, tignan Wala pa rin ba? magagandang dilag! Hi! Hi! hi. Dela Torre! Mother of the sister! With Dela Cuestas! Kasi mo na buti! Yes. I, I, I oh. want everything! What? Si Miss Lara! Si Miss Lara! And the Lola! Sorry la, malapit Malapit na siyang mawala! May dialogue ako dito sa week 13! Si Lola! Say, say hi sa mga Bashi! Hi. Mga Bashi! Mga We have the Bucci here from Ari Lara. Ekwek. Oh, syempre dito sa kwarto na to nandito lahat ng pwede mong kainin na street food. Mi host ka. Ako. Ako sa liya. Ba? Bye ko. See later. Okay guys, let's go to the other tent. Okay. Let's go. Siguya, Hello, Ay, may bagong bader na. yan naman tayo na natutulog. Ay, hey saan pagod ka? Opo. Pero kaya mo ba? Opo. Okay, tulog ka lang ha? Opo. Ay, kising na siya! Joshua, tsaka <laughs> si... Re-rate. Re-rate. Janela. Ang hirap mahagila. Kasi dalawang yun. Oh, Kasi check naman sila kinukulong. Ay, sige. Baby, do mo yung baby do. Fabio. Fabio, tulog ka na naman! Fabio, tulog ka? Opo. Pagod ka? Opo. Tulog pa si Fabio. Pagod na pagod si Fabio. Gusto niyo pagisingin natin? Fabio. Grabe yung pagising niya. Good morning! <laughs> Good morning! <laughs> <laughs> Hindi niya po third day. Umuwi siya. Mm -hmm. Yes. Tapos ganyan natutulog-tulog ka. Four hours three nights. Four hours three nights. Bumango ka dyan. Hanapin <laughs> <Alam, people laughs> mo si Emma. <I> love <laughs> We will read you guys. Pagay kayo, kayo, kayo sa mga beshies. Mga beshies. Hello. Hello sa kanya na. Ay, parang sa kanya. Oy, bakit kayo magkahiwalay? Memory. Oy, uh -huh. dito ka dapat. Ay, parang ano, meron kayong LQs. LQs. Okay. Ano ibig sabihin ng LQs? Love in the world. quarrels. Love in the quarrels. <laughs> Tama pa yun. Parang Ito. sa diksyonary ko mali. Talag na kayo ulit. Okay. okay. Bye guys. Bye. Bye. Lunch Bye. break na kumain na kayo. Kwek-kwek kami. Bye. Dito kami sa cr Dala yun yung spa, nililin yung Lunch break na. Kainin natin ang binigay ni Lara. May hirap pag walang camera. Puro, puro pagka. Quick, quick! Ito, trip mo. Bye! <laughs> And, happy good butters. Wala si Emma nagtatake, kaya nakikigamit na ng ugaan. <laughs> okay, <mula>, <laughs> Wala si Emma ha. Pagkasama ko si Ate Ma, walang pinakot na ito yun. Ice World. Ano? Saan ka nga? Celine. Pero mas sinabang. Ano ah! ba? Hit <laughs> me, baby. One more time. Dinumihan mo. Uy, <laughs> wala wala. Dinumiyan. Ate, kung sasali ka sa, ano, sa... Kunyari, your face is not familiar. Ano yung ka kaya mong kayahin mo? <laughs> Celine Dion. Sige, nga, go. And that's show way it is. That's weirdish. Oh. Come on, come I Come on. i on. I? Uh -oh. <laughs> oh, you know. oh, was I supposed to know Come huh. on. <laughs> it on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come baby Come 'cause not on. Come on. Come on. it on. me on. Come more. Tama yun. Tama yon. <laughs> hi, Emma. So, hi. hi, Berber. Hey, Kailan ko na si Berber dito. So, ayan. Gising na silang dalawa. Nag-take na sila. At nakabalik na sila. So, nandito sila. Kakain na kami. Ano ba rin mo sa... Grabe, may buko na May sasabihin pa siya. Yung, sasabihin pa, sabihin mo? Sa ngayon naman, nire-rate natin ang sasakyan ni Kuya Jack. <laughs> Wow, day, eh? hello nakabot ka ba namin ina hunting nakabot ka namin ina hunting ay, kasi bumibaby baby time naman siya hi Vito para sa vlog hi hi. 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 Maya. Maya. hi Maya ay Maya nasa vlog ka ay Maya <laughs> <laughs> Oy, alam mo ba kahapon ba namin ina Sorry. <laughs> <Ay, baka> talaga <laughs> I mean, Eh kasi baka hanapin siya ng ano, mga best. Where's your baby? I miss my Joe. Three days no Joe. Oh. Uy, ba? Dito na, three days. Oh, kita mo. <laughs> Ako at Joe. Sa'yo ano? And itong pinakamalamig na tatlo. <laughs> kapaganda. Yay! Yeah! Dito kinukuha lahat ng mga damit namin ng na kasusuot. Si Becky, pamit na pagod. Si Ate June, ang aming head stylists. <laughs> <laughs> Eto si Waji. Waji, Waji ang name. Dahil, sakit. Wala siyang ligo. Waji. Gulong lang. Gulong lang. Nelamoya, sabe kung marerelax ka. Bit. Ayaw po leave din ka. Sorry at Hi. <laughs> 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 Nag vlog vlog kami. Ah. <laughs> okay. Ang ah, sexy. Okay. <laughs> okay. Butino <na>, bravo. Oh. <laughs> Usual yan, yeah. yeah, hindi talaga. <laughs> <laughs> Bakit ba? Usually. Usual ka. Usual ka. Usual <laughs> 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 no, Kailangan ano, buo-buo pa sa school namin, Di naman <laughs> Buti na ka. Usual ka. Usual ka. Usual ka. Usual ka. Usual ka. Usual ka. tulog. ka. Usual ka. Usual gusto mo, di ba? So, managuin. Okay, go. Privacy. Tulog na tulog. Uy, may pakats ha. May <laughs> pakats. <cuts. laughs> tulog na ulit siya, guys. Tulog na. Mama Pablo! Nandito <laughs> pala si Berber. <laughs> Kanina nag-gitara yan. Sayang. Ate, kaya na. Mabang ba? Wow! Ipakita mo. Ipakita mo. Hi guys! Diyan po nagtatapos ang ating vlog for today! Please like, subscribe, and click the buttons. Yung button. <laughs> buttons? <laughs> yung yung buttons?